Hi, good morning mga kaGiGiL. Start na po tayo ng ating lulutuin ngayon, ano? Um, gagawa lang ako ng ano, Miki. Parang lomi siya, no? Okay, start na tayo mag-gisa ng ating bawang. Gisa tayong bawang at sibuyas. Ooh, bango-bango, bango-bango, bango. Ayan. Lutuin natin yung ating squid balls. Hindi ko to ano, no, basta tawag dito. Kung ano yung mga ingredients ko, yun lang. Yun ang makikita ko dito sa ref namin available. No? Kasi malayo kami sa market. Pupunta pa ako, kaya ganyan na lang ginagawa ko. Kung ano yung pwede sa ref, yun ang iluluto. Then, lagay natin atong pork natin na liempo, no? Sahog din natin siya para masarap. Gisa-gisa lang natin para kumapit yung mga aromatics. Maglalagay tayo ng stock, ano? Yan. Pakuluin muna natin para mag-absorb yung lasa. Yan. Lagyan na po natin yung ating noodles. Hmm. Incorporate natin yung mga ingredients natin sa kanya, no? Sandali na lang man ito. Lagay na rin natin yung ating vegetables. Parang ano rin to eh, no? Yung sinasabi nilang pansit bato. O, ganun. Kasi, kasi naman kahit anong ihalo sa miki o sa lomi, pwede, no? Basta maraming gulay. Kahit anong sahog din, pwede naman. Sabi ko nga, kung ano yung makikita nyo sa ref nyo, available, pwede. Kaya, yan. Ngayon, pag kukunting tubig, dadag, magdadagdag tayo, no? Yung pinakuluan, ano? Lagay tayo ng green onions, no? For color na lang din. Maglagay po tayong konting tubig lang, ano? Hmm, kasi sisipsipin ng noodles yung liquid natin. Yan. Lalagay tayo ng soy sauce for color and taste. Ayan. Lagay tayo ng konting paminta. Ayan. Naglagay po tayo ng pinch ng sugar, no? To balance the taste.
Pangbalanse ng lasa. Simmer na lang po natin to siguro mga five minutes, ano? Yan, tas lalagay na po natin yung ating scrambled egg. O, diba? May scrambled egg pa. Pabayaan muna natin siya maluto bago natin haluin. Ayan, tikman na po natin yung lomi natin, ano? There. Mm. Ay, ang sarap. Mas masarap to kung hahaluan nyo siya ng atay, ano? Kahit liver spread, masarap siya. Yan, kain na tayo mga kaGiGiL.